Welcome to Simply G Channel! Ang vlog na to ay vlog ni Lolo, Buhay Probinsya.
Magluluto kami ngayon ng liddeg. Liddeg ang tawag dito sa probinsya. Sa Ilocano, liddeg. Ewan ko sa mga ibang lugar kung anong tawag dito. Mga shell.
Hugasan mo, hugasan mo ng mabuti daw.
Ito, ganito. Alam niyo na ito. Yan. Yan ang liddeg. Exotic food. Yan ang lulutuin namin para sa pananghalian.
Hugasan mo.
Hugasan ng mabuti bago tanggalan ng mga puputulin yung buntot para makuha yung laman. Pabongga ka rin. Bomba. Palitan yung tubig para malinis. Eh, lagyan mo na sa bomba. Linis na, malinis na. Pagkatapos matanggalan ng mga puwet niya dito, buntot-buntot, <laughs> pinakabuntot. Pag maalis na yan, hugasan ulit bago iluto. Ano kung matanggalan, no? Tignan mo kung paano matanggal yung ano niya, puwet, puwetan. Hmm, ganyan. Oh. Yan, para pagsip-sip nung kuwan laman niya, makukuha. Para makapasok yung hangin sa loob niya. Pag hindi matanggal ito, hindi yan matanggalan, hindi mo siya kukuha yung laman. Yan. So ganyan, tanggalan muna ng kuwan. Tanggalan ko muna ng mga hmm.
Mm. Napasam
Mamaya na ituloy. Pagka Na Ayun mga kabayan, tapos na siya. Naka-ready na yung mga rekado lahat. Oh, i pa, iluluto na lang. Hulog na lang lahat doon sa pinapakulong tubig na may lagyan ng bagoong. Ayan. Ayan, naka-ready na lahat. May tuk. Ayan, ready na. Iluluto na. Lagyan ng bagoong. <clears throat> Kunting bagoong, ganyan. Ayan, tapos susunod itong mga rekado. Ano ito? Luya, sibuyas, kamatis. Luya. Sibuyas niya. Then kamatis.
Takpan.
Ayan, taktakpan para kumulo. Pagkulo, lagay yung talong, tapos yung ano,
Hindi,
lideg.
Ayan.
Ayan. Pwede nang ilagay yung gulay at saka yung ano, kumukulo na. Ayan, kulo, kulo na. Ilagay yung sahog niya na talong. Tapos, sunod na yung ano, lideg. O, lagay na yung lideg. Ilagay mo. Ayan.
Tapos lagyan ng
Yung kanyang magic sarap. Yup. Ayan. Takip. Antayin na lang na maluto. Ayan. Ayan, halo mo ng konti. Halo, halo mo.
tapos pwede na.
Ayan, pwede na.
Aba.
Iba, ibaba mo na yung ano, yan, para hindi ma-over. Ma-overcook.
Diyan na lang ah.
Ayan, alisin mo na yan dyan. Sa apoy.
O, sige, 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 sige.
Iwalay mo na dyan sa apoy.
Mm. Tapos,
Naluto na, pwede nang kumain.
Ito na siya. Ito na siya yung naluto na.
Mm,
Ayan na, pag naluto itong kwan, ulam ng tanghalian.
Ganito ang ulam sa Abra.
Ito yung local food dito sa Abra. Local na ulam. Galing sa ilog. Tapos may gulay siya na talong, may kamatis, sibuyas, luya. Ayan, tikman na natin. <laughs> Tikman natin yung sabaw niya. Nasa dulo ng video. Hmm.
May isa.
Ngayon, itong kuwan, tikman natin. Tikman na natin ang sabaw. Okay. Sarap. Isa pa. Lindag.